So, what's up guys?
Today,
Today ang aming vlog ay mag-unboxing kami ng mga shoes na meron din kami.
we're gonna unbox the shoes that we purchased
Ayan nga ang style.
from
Ayan nga yung merong ano.
Crossbow.
Crossbow. Let me see.
Ano sila?
Ito yung merong sale.
Nagpunta kami doon, nagulat kami.
Branded ba ito, me?
Nagulat kami, sale siya.
Is this branded?
It's brand, I don't know. Yung brand nila, Crossbow.
Ito kasi natuwa din ako dito. Gawa nito. Oh. Anong purpose nito, Balma? Anong purpose?
Ang brand nila is Crossbow. Top, I don't know original price niya.
Oo, nilagay lang yung bag. Ito yung, ano, what's the purpose of this?
Alin ba?
So it's lighter.
Ito.
Sobrang gaan, di ba? Ayaw niya kasi ng mabigat na shoes.
Oo nga, ayaw nga niya. Kunin ko yung ano. <coughs> Check.
Ito ang favorite ko sa mga box.
Silica. Are you gonna check it? Check. Kalat tayo ngayon. Kay Miss lang kalat. Ami, pa pabukas ng box. Talaga ito, mga to.
Oh, ang box lalagyan ng kalat.
Lagyan ng kalat. Ngayon yung tatry ni Balma.
No, first will take 20 minutes to retie.
No need, just perfectly retired.
Oh?
Just,
Is it fit? Oh, hindi ba malaki? No?
ewan ko nga doon.
Malaki ba? No?
Hindi. Tama lang.
Pero yun naman talaga ang size niya, 41.
Hindi kasi may yung nakalagay doon 42.
Iba yung size? Oh. Maliit?
Merong 40. Ito nga sa akin, 41 na nakalagay eh.
Why are you removing it?
Oh, tingnan mo, 40 nakalagay.
Ah.
Oh.
Oh.
Ay, sobra pa. 42 ang size nito. Luwag pa sa akin.
Yeah, retie. It take 20 minutes for one shoe.
Ay, ibahin mo ang style ng shoelace. You gonna put the design?
Ah, okay. I know.
O kagaya sa akin.
So, si Balma, nag-purchase siya ng dalawa.
Ganun pala yun. I-YouTube mo kaya yun.
One black.
Branded kaya ito, Mi? Hindi siya brand.
Ano lang, ordinary shoes.
Sus, di sa dapat pala yun yung naman kay Papa sa Ba't may ganito?
Bakit? Porque may ganyan, branded. Yun yung kanyang brand, Crossbow.
Hindi, pero hindi siya branded. Hindi nga.
Pero hindi siya kagaya ng mga Adidas, ng mga...
Hindi nga. Hindi.
So, I'm gonna help. I'm gonna help. Kala ko naman branded.
So,
Ibig sabihin para siyang ano, halimbawa, di ba yung mga branded na bag is like Chanel,
Oo.
Louis Vuitton.
Hindi siya Adidas.
hindi siya Adidas.
Yeah. So, yung kagaya ng mga sa binibili kong bag, hindi siya brand. I mean, may brand siya. Halimbawa, yung Crisbella. May sarili siyang brand, Crisbella. Pero hindi siya yung high-end brand na mamahalin talaga.
Ay, mali. Sa loob pala.
Oh. You? So slow. I...
No.
Oh.
In the mind.
Huh?
In the brain.
Why you will put there? The lace will be broken.
Ha? Hayaan mo siya, yun nga yung style niya.
Siyempre, aapakan mo na aapakan, mapuputol.
Eh, talaga naman siya gano'n magsapatos eh. Naapakan niya yung sintas.
Oh. Ikaw na nga.
Tama ba, Carl?
Yeah.
What's wrong?
I don't know.
Aray!
Ah, ano na? Bakit? Takes so tagal.
Hayaan mo. Yung style.
Oh, ayun na. Yung sunod na. So, this is the black one.
Yeah. Take as long as possible so the editing is so hard.
No, it's not. I'm not making any hard editing now.
Go!
Yeah.
Ah, yung isa naman.
The white.
Okay. Tapos sinintas-sintas ko pa naman. And the next shoe.
It's also a crossbow, of course. Pero ano naman siya?
Ah, maganda. White.
White naman siya. <laughs> The difference between the...
No, the other one. Right side. Hindi ko na i-ano sintas nito, ha?
Yeah.
Just put there the color.
Inano mo to?
Ano? Picture?
Hindi, yung papel.
Mere. The color.
So cool. The shoe is so
Crossbow.
If someone here living near Sahara <laughs> will see your shoes. Oh, I know from where is it.
I know that is crossbow. Samantalang kami, nagkakasapatos lang pagka ano eh.
Oh, Pasko.
Kahit di Pasko, basta yung
Kami nga ano eh, pag Pasko t-shirt lang.
nasentahan lang.
T-shirt na 3 for 100.
Ay, mga sale?
<laughs> Hindi. Saan ba kami bumibili nun? Basta natatanda ako pumupunta kami sa Harrison Plaza.
Ah.
Tapos yung mga 3 for 100 na t-shirt.
Hindi nga pala siya branded. Hindi ba? Oh? No? Kala ko naman branded.
Mm-hmm. Yun ang brand niya, Cosmo nga.
Oo, pero hindi siya high-end.
Oo.
Crocs. Ah, alam ko na. Malapit sa Crocs. Crossbow. Crocs.
Huh? Dati mo yan?
Hindi, alam ko na. So,
Diyos ko, bago naman makatapos ang isang ere.
I know. If this you use in PE, tomorrow it will become same color.
Yeah, I know.
And this one will become white because of the dust. Wow! <laughs> Ako naman. Ako naman.
Oh, show to them. Oh.
Ako naman. Ako din, siyempre meron. Sintas.
Ito naman ang kay Daddy.
Anong gagawin ko dito may sa sintas na? Ganon din.
Ba, malay ko sa'yo.
Uy, meron pa mga ganito.
Anak, walang tali-tali yung iyo.
Exhibit. Alin?
Yung kay Daddy mo, walang ano.
Wala.
It's tali-tali.
Kasi ano yan, display yan eh.
Ayan, like that, oh.
Eh, ano hindi display, kaya may tali.
Hindi to display. Kinuha siya sa loob.
Talaga?
Yeah.
Yeah, it's tali-tali.
Ito lang naman sa akin. Actually, hindi ako nagsisintas.
Ayaw niya ng sapatos na may sintas, pero ito yung binili niya.
Eh, wala kasi. Walang yung... Gusto ko, walang size.
Not like
Tapos wala pang ano.
Hindi pa sinukat mo ba to?
Ano eh?
Ito?
Oo, nilakad ko pa yan.
Okay lang yung matigas yung sole? Hindi naman.
Ito? Ito?
Ito also.
Hindi naman.
I think it's like Air Forces, it will get dirty so easy.
Ayun.
Yeah, you and Daddy will be the same. The white will be black.
Hindi.
No, but daddy's will be more
Ako pa naman lagi nag-ano sa trabaho. Magtatrabaho ko lang to eh. May carpeted naman yun sa amin.
<laughs> Nakaapak ako sa opisina.
Pag ako nasa opisina, nakaapak na, naka-medyas.
Nagtatanggal siya ng sapatos.
Tatanggal ako sapatos.
Why Daddy is removing shoes inside the...
Bale, ano to, yung suot kong pantalon, mi.
Oh.
Yung kahapon.
Oh.
Yun yung sinusuotan ko nung bigay din ni yung isang sapatos. Yun. Ba't ba mga ano ngayon hindi nila ang pasok?
out of breath.
Pag ganun na.
Out of breath.
Aba. Sa ilalim nga ang pasok. Sa ibabaw ang pasok.
Ang laki ng problema ni Daddy sa pagsisintas. You understand?
Ayusin ko din naman to.
You know,
Sinukat ko lang.
Daddy is like watching TV. <laughs> Yeah? Commentator.
Yeah. Yeah! <laughs> At siyempre, si Mami.
Michael Jackson.
Ah, mami na. Ano magbukas?
Ang sa akin naman ay hindi naman to sapatos.
Instead of LV, it's LC.
Yeah.
Oh, the price. Original price.
Magkano yung sa akin price? Magkano sa akin eh? Price.
Aba, malaki sa'yo.
Nasaan ang box? Nandiyan ang box.
Saan mo nilagay yung box?
It's under.
Wow! <laughs> Kamahalan pa sa akin.
Sa akin, sandals. Ay, hindi naman siya sandals eh. Ano ba to? Hindi ko alam kung anong tawag.
Abaka. Abaka. Abaka nga.
Ano siya?
Ito yung nakita kong ginagawa eh. Pero may mahirap itong ilakad, may.
Depende. Tapos hindi pala magkaterno. <laughs>
Tama lang may sinuot doon sa muna.
Hindi ko sinuot eh.
Tama lang sinuot ni Banban na ganyan kasi magpicture tayo ng ganyan.
Ang sa akin ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito.
Abaka.
Pero pang ano lang siya. Yung pang labas-labas. So, ito siya. Oo.
Suot mo na.
Nakikita niyo ba? Bakit masikip?
Pero kasya yung ano.
Hindi na-adjust naman siya eh.
Ano,
37 ang akin pa.
iba nga ang ano noon, ang size noon. Ano, 2, 1 inch, 1.5 inches na.
2.
2 inches. Matangkad ka na sa ganyan.
Ano na naman? So, yun guys. Na-unbox na natin yung mga pinamiling shoes and sandals.
So, thank you for watching.
<laughs> Don't forget to like, subscribe. Don't forget to like, subscribe, and subscribe to the channel.
Ah, sabay-sabay. 1, 2, 3. See you.
Bye.
Ay! <laughs> Ano ba?
See you in the next vlog.
Ah, okay. One.
1, 2. See
See
See you in
you
you in the
the next
in the next
next
vlog.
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 <laughs> Bye!
Bloopers.
Bloopers.